Ayan o, may malaking baka sila boss na binibenta. Boss, ito galing sa Sariaya?
Yeah.
Baka Sariaya. Magkano yung inahalagaan itong malaking baka ito?
Babawasan sa 85.
Bawas sa 85, katay na ito yun, oh.
Oh, bata. Saka yan, sasama na. Patong sa 90.
<laughs> Ito daw yung sa
Dalawahan.
Ayan si Boss Ethan.
85 daw ito. Si Boss Ethan. Ayan o.
Boss Papat, Boss Ethan. Lagi winner.
Yan sila boss oh.
Lagi ba champion?
<laughs> Tatawaran sila sa bakang ito. Yan, ang laking pagkabaka. Binibenta pa. Ayan o. Daming kalabaw. Ito ihilahin daw doon sa pagdadala nito. Daming kalabaw. Ayun, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po ay February 29, huling buwan, araw ng buwan ng Pebrero. Tayo po ay mag-update ng mga binibenta dito ng baka, kalabaw, kabayo at kambing. Ito naman po ay mga matsura, mga baka na pambenta pa. Ito po yung mga bakang hindi na maanak. Ayan po. Samahan niyo ko sa araw nito sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa na-upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. <laughs> Ang laking kalabaw nito. Parang ito yung ginagamit panghila, no? Pambukid, ano? O, pantroso. Pantroso, ang laki, oh. Grabe ang katawan, eh. Ganito yung mga inaalagaan na namin dating panggamit sa mga troso. Ganda ng katawan yun. Sa'yo ito, kuya? Oo. Magkano mo binibenta? Ay, kay Boss Obet pala to. Kasi kay Obet pala magpe-presyo dito. <laughs> Akala ko itong isa. Ang laki, oh. Grabe ang lapad ng katawan ng pagkakalabaw nito. Magkano kayo naabot ng ganito kalaki?
Ewan ko lang kung magkano yan.
Kay Obet ano? Galing Lucban.
Mahigit na 100.
Oo nga, may kita 100 nito. Hindi niya masabi yung presyo, talagang nagkakaano pa sa presyo na ito yung may 100 daw ang halaga. Ito yung mga parang ginagamit sa paghila sa troso. Mga ganito. Ganyan pagkakalagay ng mga sungay. Lapad yun. Grabe. Magulang na rin ito. Ayan, oh. Mga Talongs TV, may malaking mga baka dito galing Sariaya. Ay, ito, ay, pagkataas, oh.
Ito, malaki.
Ang ganda ng katawan, eh, oh.
Galing sa Sariaya.
Mga magkano yung ganyan kalaki, bossing?
121 ang bili sa amin.
121,000.
At ari pa yung isa.
Ba, ito yung video mga kamahal. Ibig sabihin ko po ito yung katay na, bossing katay na yan?
Pakita ko sa pakatay na lahat yan.
Pero sa estimate mo, anong abutin nito sa katay itong ganito kalaking baka?
Ito malaki, mga 400 kilos.
400 kilos daw ito. Ang laki. Oh. Ito daw ay ano, 120.
Ito.
121 ano? 121,000 daw yung malaki. Ito yung malaki din, ano?
104. Mga 350 kilos yan.
104 naman ito. 350 kilos naman ito puro.
Para kumita ang bumili.
Oo, para kumapit ka ng pangkatay.
<laughs> Tapos ari isa.
Tapos ito pa yung may malalaki. Lalaki mga baka. Dabang dumating dito ngayong araw ng Huwebes. Bago magkatapusan, 29. Nakatakot ba tayo?
103, 103.
Ito daw ay 103.
Oo.
Magaling. Ito ba yung sadyang alaga ng Sariaya? Sa mga Sariaya.
Sariaya, lagi malalaking baka doon.
Yun, oh. 103 daw naman ito.
Kasi binibili nila 80 na tapos sa alagaan yun, mas mabilis.
Ah, kumbaga mas mabilis ano.
Mas mabilis.
Ah, hindi ibig sabihin na mapapayo mo doon sa mga gusto bumili ng baka.
Pag bibili kayo, malaki na medyo mahina na katawan para mabilis ang pera, 2 months, 3 months lamang.
Malaki na. Yun. Kasi yung iba naghahanap ay patining nga dapat ano.
Bibili kayo maliit, 50 na.
Kaysa torete, ano. Oo nga.
Kuya.
Matagal pagkakitaan. Kuya, kayo po yung namimili ng baka din? Namimili kayo ng baka?
Nagdadala.
Ah, nagdadala kayo. Hindi po yung mapapayo nyo yung patining na ang kukunin.
Patining na, yung mga malalaking, mga maninipis ang katawan.
Oo. Kasi po pag yung torete matagal-tagal.
Ay matagal pa, taon ang bibilangin pa.
Taon talaga. Mura nga siya, kaya lang po, taon naman nabibilang.
Taon.
Ito pong ganito, kaya po ng ilang buwan yung pinaka ninyo.
Mga 4 na buwan lang, pwede magtubuan na.
Pwede na siya pagtubuan talaga. Katulad po yung sabi niya, 80, makakaya ng 100, mahigit yun.
Oo.
Ah, yun pala. Kayo po yung may mga sariling alaga din ba?
Namimili lang.
Ah, namimili lang kayo?
Namimili ka, biyahe.
Ah, namimili. Ay, bibiyahe sila kuya. Si kuya natin, nakita natin, talagang may malalaking baka dito nakakita natin ng mga nabili na daw ito, mga pangkatay na. Yun po ang payo nila. Patining na ang bilhin nyo. Yung mga gustong kumita na mabilisan, yung patining ang, ano, ang pang bibili nyo. May mga baka dito binibenta sila boss. Mga ang baba ng pagkabaka nito. Mataba siya pero ang baba.
Sabi, nasunog na bitang ba?
Yan, dalawa. Kuya, ano sa inyo rin to? Sa inyo din?
Sa mga re.
Ah, sa inyo din?
Basta mahal sa mga re.
<laughs> Magkano yung nahalaga?
O sige, ito yung 92 na ginastusan.
92 daw ito, ginastusan daw. Itong dalawa. Magkano tawad di boss?
Wala, hindi ako makapaniwala sa tinimbang ng dalawa.
Alin dalawa?
Dalawang maliit.
<laughs>
Alin maliit?
Yan o. Natawa sila.
Galing sa akin?
Ay, sa liliit naman.
O, tubo kung
Magkano tawad din ni boss?
92 ang tawad.
Ah, magkano presyo niya?
Ay, gusto ko ay 95 media.
Ah, konti na lang pala. 2.5 na lang. Ah, 3.5 pang diferensya nila.
Lugi na naman kami.
Lugi na naman.
Ah, lang, hindi nakatitigil na kami.
<laughs> Wala nang tinubo.
Pamimilay pag kailangan lagay.
Laging lugi.
Oo.
Ito sa Sariaya din galing o galing sa baka Sariaya din daw ito.
Oo, Sariaya.
Yan o.
Mga pagtinda na ng buy bawang.
Damit. <laughs>
Kaya na. At baka tutubo na sa buy bawang.
Lugi na naman daw sa dalawang baka. Tumubo naman kaya ata sa dalawang baka itong malalaki eh. Yung tatlo.
Saan baka?
Yung baka na nandun kay Warren.
Lugi rin doon.
Lugi rin doon. Ayan o, mga kinakarga na nila boss. Boss, ito mga bakang nabili niyo, puro pangkatay na yan? Katay na yung mga yan? Mga pangkatay. Saan ang dala nito mga baka nyo?
Calamba.
Ah, sa Calamba dala nito. Parang ang dami niya ano.
May ilang ulo yan? Pito. Na magkakano yung mga magkano yung halaga? Ah, hindi mo lang alam kung magkano. Ah, hindi lang alam daw ni boss kung magkano. Ikakarga ni boss itong bakang ito. Oh. Ito daw dadalhin sa Calamba. Mga pangkatay na. Laki. Ayun pala si Kuya nagbebenta. Binibigay daw ito ng 48.5. Ah, dumalaga. Ganda ng pagkabakaw.
Ano ka rin? Ano, araw?
48.5 daw ang presyo. Binibenta ni Kuya. Dumalagang baka.
Apat na po?
Yun, apat na po ang tawad ni Bossing. Hindi kaya daw. Hindi binigay. Ay, mga baka daw nila Bossing tomato. Mga pangpatining. Yan. Ganda ng pagkabaka nito. Eto boss, magkano naman ito inahalaga? Magkano ito? Mahigit na 6 na po daw ito. Malayo siya, anong ganda ng katawan. Bilog na.
Makikita na po magandang baka yan.
Yan o. Ito po ay mahigit na 6 na po.
Ma,
Ayan o. Ito kuya.
ah, magkita po yan.
Ito ay mahigit na 70. Ito po yung mga norte ano?
Oo.
Mga bakang norte. Ito ay mahigit na 70. Kikinis sa'yo. Ang ganda ng katawan. Pambenta pa. Yan o. Kuya, ito pong dalawa namang yon, magkano nasa jeep niyo?
Magit 100.
Ito dalawa, mahigit sanda.
Magit 100 ang dalawa ngayon.
Ito daw naman po ay binibenta ni Kuya ng mahigit na 100 itong dalawang ito. Yan po, ito po ay pambenta pa nila. Ayan. Mga tureteng baka, mga bakang norte. Yan, yan si Kuya. Ilan pong ulo ang dala niyo ngayon baka?
Ha?
Ilan ulo ang baka ang dala niyo?
Sasampo.
10. Ah, hindi pa po nababayahe dito.
Nasa amin ng iba.
Kaya si Kuya, pag gusto niyo mamili bukas, Biyernes, ito po ay punta niyo si Kuya Tito, yung mga pamparada niya mga baka ngayon.
5.
Ito yung mga ginagayak na nila. Ito ay 32,000.
55.
Ay, hindi nga magkano nga ito?
18.5.
18.5. Ito daw po ay 18.5.
May bawas pa.
18.5 daw ito, may bawas pa. Mga panglitsyon. Tapos yung 13 media daw itong dalawang itim. Ah, itim tsaka brown. Mga panlitsyon. Tapos yung isa 20, 25 daw yung
Ito, 25 lang, 25.
Hindi, 28.5 na rin.
isang malaki. Ah, 28.5 yung 28.5 daw yun. Ito ay 13 media.
Para naman maubos ang Kapitan Korea.
<laughs> Malulugi si boss. <laughs> Puro puhunan na ibigay. Ayan. Ligo time sila ngayon. Mga pamparada bukas.
Hanapin nyo lang si
Hindi pa raw naligo yung magliligo. Yan, shoutout kila boss. May mga baka si boss. Ito po yung nabili niyo na.
Nabili na, iuwi muna.
Ah, kumbaga ipampenta rin bukas.
Pakakainin muna ng chocolate, saka lumi.
<laughs> Para medyo <laughs> tumaba-taba. Magkano niyo po ibebenta bukas? Ang halaga niya?
Ha?
Magkano yung halaga niyo bukas?
Pare nasa mahigit 25.
Mahigit na 25 daw ito.
Bukas.
Bukas ito ibebenta ni Kuya. Iuwi mo na daw sa kanila. Saan niyo po ba dadalhin?
Yan sa Rosario.
Ah, sa Rosario.
Pakakain muna ng lumi.
Kumbaga, binili niyo dito, tapos bibenta niyo bukas. Ah. Papain daw muna ng lumi. At para tumaba-taba. <laughs> Magastos pala itong baka to at lumi ang dinadali.
Paano nga pala kuya, may sarili ding alagang baka?
Oh.
Paano po yung ano, sobrang init na ngayon, eh, tuyo yung mga damo, ano pinapakain niyo sa kanila?
Di, kakainin din niya, maski tuyo.
Ah, ito kinakain din naman. Ah, yun naman pala.
Layang-laya na, basta gutom ang baka.
Ah, kasi dito nakita natin po yung mga damo dito sa inyo tuyo na ay. Yung pala, kahit pala tuyo yung kinakain. Tas, ay, may inom tapos feeds mo, pinipids niyo din.
Importante lang ang mainom. Depende sa'yo kung pipids mo.
Ah, pero mas payo niyo po, mas maganda pagpipids.
Maganda muna ang kwan. Ang tubig.
Tubig. Ah, ihahalo po yung feeds niya sa ano. Oh. Ito daw idadali mo, iuwi mo na ni Kuya at ano. Ipapakain mo na sa para medyo mabusog-busog. Nabili din ni Kuya. Ayun mga Talongs TV, ito po yung mga pangkatay na nabili na ng mga baka dito. Ito po yung naghahalaga na mahigit 100 na. Yan po, mga pangkatay na po ito. Tapos yun nandun po sa may dulo-dulo dun, oh. Ito na may mga matsura. Yan po yung mga 70 mga pataas ang halaga. Ito po yung pati yung mga ito na may mahigit na 70 mga nabili na. Sila boss ay namamahinga daw.
Eh, sabi na mo
Saan pa ba galing yung mga baka nyo?
Ano, mga Marinduque at Lucena.
Kalinga ito.
Ah, mga Marinduque Lucena daw. Namamahinga daw sila ngayon at bagong dating.
Yan.
Nasa yung mga baka ito. Oo. Magkano nyo may naalagaan yung mga ganong kalalaki?
Ha?
Magkano yung ibibenta?
Mahigit ng 30.
Mahigit na 30. Ito daw ay mahigit na 30 daw binibenta nila boss. Galing daw ito Marinduque. Mahigit na mga 30 na ang halaga. Mga pambenta pa. Yan po. Mga bagong dating. Yan, oh, yan. Ito yung mga baka nila bossing na mga pambenta bukas, mga torete. Dami oh. Mga native at mga mistisoy na rin. Yan oh. Marami mga baka sila na dumating ngayon dito. Tingnan natin. Yan oh. At natin mga magkano ito mga torete. Ang dami oh. Ang dami mga torete baka. Yes, boss. Boss, sa inyo ito lahat. Mga magkano na may bibenta para bukas? Magkano mga presyo niya? Yung medyo malaki-laki.
40, mahigit 50, mahigit 60.
Yun daw ay mahigit na 40, mahigit na 30, at 50. Ito po.
Sabihin mo, nang huwag mo mahal sa buhay.
Yan ang mga pambenta nila. Para bukas.
Pinakamalalaki, mahigit 50.
Ito mga ganito ay mahigit na 50. Saan galing mga baka nyo?
Galing Unisan, Quezon.
Oh, Unisan. Galing to Unisan, Quezon daw ito.
Ha?
Mga pambenta pa bukas dito sa paradahan ng Dos Padre Garcia. Yan, ang dami. <clears throat> Hanggang dun. Yan. May mga baka si boss na mga malalahing binibenta dito. Boss, ito yung baka nyo galing?
Galing Hindi, galing Calatagan.
Ha? Calatagan. Ang mga baka Calatagan daw ito.
Galing Calatagan sa Little Boracay.
Calatagan. Yan, no?
Ganda ng mga itsura yo. Magkano lang po inahalagaan itong mga torete? Torete nga.
70K.
70,000 daw itong dalawa binibenta nila, boss. Ito po yung pamparada. Pag ito hindi nabili kayo bukas po, tingnan nyo yung ano, nandito na sila kuya. Ito kilala nyo, lagi sila nakikita sa ano natin. 70,000 daw ito dalawa. May bawas pa naman po yun, ano? Yun.
Bawas pa.
May bawas naman daw po yun. Yan, oh, dalawang torete. Baka magaganda to at may mga mistiso na.
Maganda mga kasu-kasuan ng mga pamaraso ng
Malalahi. Oh. Maganda ang katawan. Ayan. Pambenta pa nila. Ito lang boss ang dala nyo. Marami pa kayong iba.
marami pa.
Ah, sa kabila. Ah, sa kabila.
Bukod sa galing Calatagan.
Hindi po sa kural. Ayan naman ay binibenta si boss na. Ito, iyo din to, boss.
Ha?
Sa'yo din.
Oo, pare, eh, akin din yan.
Magkano mo inahalagan?
50 lang, pare. 50.
50,000 lang daw. Saan galing itong baka mong ito?
Yan yung Masbate pa ang baka yan, Masbate.
Ah, Masbate. Ito po ay 50,000. Ito naman isang hinihimas mo ito. Magkano inahalaga niya?
40 lang ako ito, 40.
40,000 daw yun. Torete din ano? Torete.
Dumalaga rin, maganda.
Ah, babae pa ito? Ah, dumalaga ito. Masbate din.
Oo, Masbate din.
Kaya lang manso na.
Manso na, maganda mabait.
Mabait na, mabait na. Hinihimas ni boss na mabait na talaga.
Oo, baka may maghahanap dyan.
Oo, yung bukas oh.
Oh, sobrang bait na ito, maganda lahi.
Oo. Manso na daw ito.
Manso,
Malahi na siya magkabaka.
magandang,
Kaya lang yung medyo yung balat niya gano'n siguro dahil alpas sila doon, ano, mga alpas.
oo, alpas.
Kaya ito yung maganda na pag naalagaan siya, gaganda na yung balat niya. Ayan. Binibenta ni Bossing.
Wala na mga kato, tinanggal na din.
Wala, ah, tinanggal na ng kato daw, tinanggal na ng kato.
Oh, tinanggal na ng kato.
Oo.
Ayos na rin. Kung sana eh, ready to, ano na ito.
Ready to benta na talaga.
Oo.
Ayan.
Mabait na, mabait na.
Ah. Ayan si Boss. Thank you, Boss.
Oh, salamat, salamat.
Ah, ayan.
Talong, salamat.
Ayan. Ah. May mag-inahan si Boss. Ito yung binibenta niyo pa, mag-inahan? Alin nga bang nanay nito? Ay, alin ang nanay nitong maliit na to? Ito nga, ito. Magkano inahalaga niyo mag-inahan?
Anim na.
60,000 daw ito mag-inahan. Yan ang binibenta ni Boss. Mga misdesign lang. Ayan po. Ito, inyo pa rin itong isa, boss, na ito. Ito naman yung barako, ano. Magkano? 55,000 daw naman ito binibenta nila, bossing. Yan. Mga pambenta pa. Yan si boss.
Ano yan, pugsama ko po.
Ah, ito si bossing.
Yan, boss.
Shout out si boss.
Ay, busbusin na yan.
<laughs> Ito yung magkano yung binibenta itong ganito baka niya?
40.
40,000 daw ito.
Oo.
Yan ang pambenta nila, boss. Pag gusto niyo po ito ay nandito. Bukas ito ipaparada na ito pag makikita niyo kay boss. Boss, kayo marami laging bakang pambenta na.
Marami.
Ano ang pangalan?
Boss Banjo.
Puspadyo.
Hanapin sa FB page, Nori Banjo.
Boss Bacho, ano? Lori Banjo daw po. Yan po.
Yung Riban Julianes.
Oo, yan po si Kuya. Mga taga, ito si Brian Real, mga taga San Francisco po yung mga baka nila.
Brian Rial.
Nandun yung mga baka niya, no? Yung binigyan natin kanina yung mga baka nila. Ito po yung binibenta para po ng 40.
Ano yung dalawang nasa jeep.
Ito naman po yung mga bakang dumating dito na mga pangkatay na. Ayan, ang mga malalaking baka. Ayan po yung mga pangkatay na po yan. Nabili na po ito. Ito po itong mga ganito kalaki, mahigit na 80. Yun naman po yung ganun din. Yung malaki-laki sa dulo ay mahigit 100 na yung mga yun. Yan may mga toreteng baka sila boss na pambenta bukas. Ayan o.
Kaya rin, mamura.
Ayan o.
Eh, bawang bagay. Nakikisat man niyo yung kome.
Papasok ako.
Okay.
Nakalabas. Baka lumabas. Boss, magkano binibenta yung hawak mong yan?
Ba?
Eto. Magkano inahalagahan yan?
Alaga mo di ba?
Mahigit 45.
Mahigit na 45 daw ito. Itong pula, parang malahi siya. Parang red Brahman to eh.
Ayan eh, may gitna 50.
Mahigit na 5 po daw ito. Yan, ang mga pre-deliver daw.
Pre-deliver.
Ito yung mga pambenta nila dito. Ito naman mga maliliit, boss, na alpas.
Oo, yun yung may 35.
Mahigit nagta 35 daw ito. Ito yung mga pambenta pa nila dito, mga bakang torete. Ayan, mga ito po yung pag sinabing torete, yun po yung mga wala pang isang taon ng edad na binibentang baka. Ayun mga Talongs TV na may malalaki mga baka dito. Ito daw po ay mga pambenta, mga pangkatay na ito. Mga matsura na mga ang halaga ay mahigit na 80, 80. Ayan po. Ito yung mga bakang pambenta na. Ito naman pala po ito ay barako. Yung dalawa lang ang matsura. Mga pangkatay na. Ayan mga Talongs TV, may mga kambing na rin dumating dito.
At ano, sama namin si Roger.
Ayan o. Kuya, sa inyo galing ito, kuya? Kuya, sa inyo galing ito mga kambing na to? Kuya? Sa inyo galing? Hindi. Ah, pala yung bagong dating galing. Galing Marinduque, ano? Ito daw pala yung mga bagong dating galing Marinduque. Yan. Nagtinatrato pa lang.
Oo, ito yung Gino.
Ah, ni Gino daw pala ito yung binibili pa lang. Akala ko nagdala na sila dito. Ito pala yung tinatrato pa lang. Ito yung mga dumating lang dito ng mga kambing. Yan lang po ilang piraso. Ayan mga Talongs TV, meron din dumating na mga kabayo dito. Ayan, mga kabayong dumating ngayon. Meron din, kaya lang ito yung mga pangkatay na. Ito ang matigas na mamimili ng kabayo. Kinoli, good morning. Sa inyo to lahat, ito mga kabayo na to? Ito pong medyo malaki-laki, magkano yung inalagaan?
17.
17. Ay, ito pala yung mga mura lang ito, maliliit na to. Ito ganun din, 17 lang din.
Hindi, mahigit 20 yan.
Ah, may kita 20. Parang sinlaki lang siya. Ano? Sabihin ko po, hindi kayo nagbebenta ng mga pangalagay?
Hindi.
Puro pangkatay yata ito lahat, ano?
Katay.
Katay lahat. Ilang ulo?
Pantapa.
Ah, pantapa. Ilang ulo po itong? Anim.
Anim na mga pantapa daw ito. Tapahin. Dala po ay sa, ano, sa Maynila, no?
Pasay.
Sa Pasay. Ito yung mga payat-payat naman ito mga to. Ito po yung mga mura-mura lang, ano. Talagang payat na payat na.
Hindi kung sila ay magbibili ng kabayo, magdala sa auction.
Opo. Ay po, pag magbebenta, meron na, may magdadala daw po yata, hindi nakapagdala.
Yeah.
Nung Lucena, nung linggo daw magdadala sana. Ito po si Kenoli, pag gusto niyo na po magbenta ng mga kabayo niyo, yan po, magdala lang daw kayo at mamimili si Kenoli. Yan po yung mga may pambenta mga kabayo. Ito po yung mga pambenta na dito. Ito yung mga pangkatay na po lahat ito daw. Mga katay na.
Pakabayo.
Ay, yung pong maliit na yun, magkano yung gano'ng kaliit?
Bawas yung sampaw.
Bawas 10 daw ito, tingnan natin. Ito daw po ay bawas sa 10,000, maliit na kabayo. Ayan, ito yung kakatay na rin talaga, mga pangkatay na. Ayan. Nakita natin namimili ng kabayo. Yan po, nagbababa sila ngayon ng mga kalabaw. Galing Bicol.
Oh, ano ang masasabi?
Ang laki ng bupalo, oh.
Oo.
Sa inyo galing to? Sa inyo din galing?
Oo, amay.
Ganda ng pagkabupalo, purong-puro. Magkano naman niya nabili ganyan?
76.5.
76.5 daw ito, purong bupalo.
Kalabaw San Pablo, nabili namin.
Ah, kayo nakabili. Ah, tapos binibenta niyo sa kanila.
Alagaan namin. Oo.
Nininipa yung kalabaw.
76.5 daw ito. Naninipay. Ngayon ako nakakita ng bakang na ay kalabaw na naninipay.
Ano kang bakang naninipa?
Basta may paa kalimitan na ninipa yan.
<laughs> Pero madalas kalabaw nga naninipa nga daw ay oh.
Baka nanipa, hindi kalabaw.
Ito daw ay 76.5 daw.
Ano masasabi mo?
Ang ganda.
Laki.
Oo, laki. Purong-puro pati oh.
Yes.
Ganda ng buhok niya ay parang buhok na ng tao yung buhok ay. Ayan, oh, nabilin daw ito. Ayan oh, nagbibilihan sila sa mag-inahang kalabaw. Kita mo naman oh, talagang
Pag ako nagkulang, hindi ako
diding-didi yung anak na kalabaw. Oh. Nagtatawaran sila. Magkano daw hinalaga dyan, boss?
65.
65,000 daw ito. Mag-inahan na. Mukhang hindi magkasundo. Ayan, 65,000 daw ito. Hinihingi dito sa mag-inahang kalabaw. Malaki naman na po yung anak at ang anak niya ay ano, babae. Yan, babae yung anak. Yan, binibenta pa ng 65,000 ni kuya.
Masarap, ako lang titiga ng uto.
Magkano, boss, ang ano niya? Ay, si kuya pa nakabili. Magkano ang tawad niya?
Eh, binibili.
Ah, si kuya ang bumibili.
Oo.
Magkano tawad ni kuya?
60.
Ah, 60. 60,000 daw tawad ni kuya. 5,000 ang diferensya.
Ay, may mga kadatanungan wala nag-abot ka mala ng kindi.
Sa, boss, saan ang dala niyan? Sa kilo-kilo?
Diyan lang po sa kilo.
Ah, sa kilo-kilo. Ito daw yung mga dala sa kilo-kilo. Ito may 50 din ang halaga nito ganito.
Yung dalawa po ay nagkakalaga ng 108.
Ah, 108. Mahigit na 50 pala itong halaga nito. 108 daw itong dalawa. Nabili na. Mga pangkatay na. Dadali sa kilo-kilo.
Ito galing Bicol din, boss?
Galing Bicol.
Bicol din, ano? Yung mga kinakarga ng mga kalabaw. Nabili na dito sa ano, Garcia. Ngayon po yung araw ng Huwebes, marami na rin dumating na mga kalabaw. Ayaw umakyat.
Diwata tayo ng gasolina.
Hindi nga, kasya.
Papanghinayang ganoon.
Ayan.
Hello!
Ay, good. Ayaw na sumampa.
Ha?
Ayan, oh, natatawaran sila sa kalabaw.
Hoy, yung may lumayo muna diyan, hindi mo kayo kasali sa pagkarate. Layo kayo diyan, layo.
<laughs> Ito'y alagain pa.
Kasali sa pagkarate, lagi kayo naririyan ay talo lang.
<laughs> Nagtatratuhan sila dito.
Gayo, Bicol, nataahitan niya na eh.
<laughs> Inaay.
Pasa kayo ay.
<laughs> Naitan eh.
Samahan ng iyan.
Magkano daw inaalagaan mo yung ganun?
Ha?
Magkano mo binibenta yun?
45 ang tawad.
45 daw ang tawad sa kalabaw na yun. Ito po yung mga ano, nabiling mga kalabaw na dito nila, ano, mga pangkatay na to.
Mabilis na nakatay ng mga kuyaw.
Mga nabili na. Ayan. Pinano na pintura. Ano kaya, good morning. Ito po yung mga nabili na, no?
Nabili na lahat yan.
Nabili na.
Mga pangkatay na.
Oo.
Saan po ang dala nito ng mga nabiling yan?
Cavite.
Cavite. Nadadala sa Cavite, mga pangkatay na to. Sa Cavite pala, kala ko puro baka, nagkakatay na rin pala ng kalabaw. Nagkakatay na rin pala ng kalabaw. Yan, ang mga pangkatay na daw to, Cavite.
Kay Boss Greggy.
Kay Boss Greg. Ito naman po, ito lang tatanong ko, isa lang naman. Magkano po nakuha yung ganyan kalaki?
Aray. 110.
<laughs> Dalawa.
Hindi, ano lang ito?
65.
Ah, 65 po.
Oo, 65.
Para po sa katay naman, magkano ano abutin sa katay na niyan?
230.
230. Ano, 230 daw sa estimate na katay.
230 sa katay.
65.
230 kilos.
Yan po. Pangkatay daw po sa Cavite. Tagaytay, boss? Tagaytay. Tagaytay daw. Ayan ang mga pangkatay na.
Tagaytay. Sa may mahogany.
Sa Mahogany. Ayan. Ito po yung hanggang doon. Ito po yung hanggang yung mga puting may pintura na. Marami din pala. Ilang ulo po ito nabili nyo?
Ah, kung yan. Bali ay 48. 48 piraso na yan.
48 piraso. Madami pala.
8.
Madami pala. Ito po yung iba na to. Iba na, no? Oh, iba na kulay eh.
Iba na yan, iba na yan. Masuka.
Galing Bicol yan, Bicol.
Iba.
Galing Bicol. Ay, ito naman po yung galing Bicol din, ano? Oo.
Naga City.
Naga City. Ayan, oh.
City.
48 ulo daw ito.
Boss Boyet Alvarez.
Boyet Ramirez.
Ramirez.
Doon daw na nabili.
Boss Boyet.
Ito po yun.
Malaki
<laughs> Ayan, mga ito raw yung mga nabili ng mga pangkatay. Hanggang doon sa dulo, mga puting pintura. Ayan mga talong TV, ito po yung mga baka dito nga ay, baka kalabaw. Mga kalabaw na nabili na. Ayan, ang ginagayakan na rin. Nililiguan. Para medyo bumango-bango. Kwento ko yung pangkatay na lahat, ano? Katay na. Mga pangkatay na daw ito. Yan ang ginagayakan pa, nililigo, nililinisan na nila para pag dinay sa katay, eh, ano, malinis. Yan.
Yun po, ito yung mga dadalhin daw sa bagong pook. Mga pandagdag sa pambiyahe. Hinigagayak nila sa pagtatali para pag isa-isa lang yung hilahin, sunod-sunod naman na sila. Ayan. Ilang ulo yan, kuya, yung hilahin na yan?
Oh, 10.
10, ah, dami. <laughs>
Dalawa mahihila, dalawa.
Ah, dalawa naman. Ito nga sabi niya, magkano nga po ito? 80? 85,000 daw ito. Yun yung mga kalabaw na nila na ano. Marami pala yun. 10 ulo daw hihilahin.